Unang-una, kung may diarrhea, ibig sabihin merong mikrobyo yan. Meron kayo nakain na sira, kaya nagtatae. Kadalasan yun po ang dahilan. Ang gagawin natin, yung diet, babaguhin. Ang gusto ng doktor, pag nagtatae, brat diet. Ang brat diet, B-R-A-T. Banana, saging, rice, apple, and tea. Mas nakakatulong siya para maging mas firm yung dumi natin. Ito nga nung sumasakit nga yung tiyan ko, nag-diarrhea din ako, saging lagi ang kasama ko. Siguro nung isang araw, naka-apat na saging ako sa isang araw. Pero pa konti-konti lang kain ko. Konting saging, tapos tubig, para may laman ng tiyan. Kasi kung walang laman ng tiyan, tapos nagtatae ka, lalo na pag tubig ang tinatae mo, delikado po. Ang pagtatae kasi hindi binabaliwala kasi naglalabasan lahat ng tubig sa katawan. Yung iba nadidehydrate, sa mga bata may namamatay. Kasi pag naubos ang tubig sa katawan, eh, namamatay talaga ang pasyente. Kaya hinahabol natin. So to saging, lagi ko to katabi. Ito po, oh, pakita natin, Doc Lisa. <laughs> Yan, ang mga props natin. Tapos na ako dito eh. Pero may saging pa rin ako kasi ang saging para din yan sa irritable bowel syndrome. Pag nagugutom ka, may ulcer, gastritis, saging din ang gamot ko eh. Kaya nandiyan pa rin yan. Ang panlaban natin sa diarrhea, ito lang po. This one. Oral Rehydrating Solution. Ito lang talaga panlaban. Doc Lisa, pakita mo. Focus mo. Yan. ORS ang panlaban natin. Mura-mura lang to. Kahit anong brand bilhin nyo, may generic. Tapos tingnan nyo yung component niya. Oh. Meron siyang sodium, meron siyang potassium, at meron siyang glucose. So parang asin yan, tsaka asukal, tapos may dagdag potassium. Yan kasi ang nawawala sa katawan natin. Pag dumumi tayo ng marami, nawawala ng, ito nga, electrolytes. Ang delikado yung potassium. Pag bumagsak yung potassium, mapaparalyze, namamatay, hihinto yung tibok ng puso natin. Kaya yung tibok ng puso, nagloloko yan. Pag nagdadiarrhea kayo, pwede magloko. So ito, nakailan ako nito? Nakaapat akong ganito. Nakaapat akong ORS. Ito, tago mo na, Doc Lisa, for next time. So, apat na inom kong ganito sa isang araw. Nung umaga pa lang na medyo alam ko ng LBM na, eh, nag-isa na agad ako. Tapos, medyo tatansyahin nyo. Palagay natin ang dumi nyo. Diba, sa kubeta, kung duda nyo, kalahating baso ang lumabas or isang baso ang lumabas. So, gagawin nyo, kukuha kayo isang ORS, mura lang to, bili kayo sa botika. Lagay nyo sa isang basong tubig, tapos iinumin nyo. Ganun lang yon. Kailangan palitan. Pareho to sa swero. Walang pinagkaiba sa swero. So, nakaapat ako nito.
At nung kinabukasan, medyo magaling na, one day lang yung diarrhea ko, nag-isa pa rin ako para sigurado. Bukod sa ORS, ang ginagamit kong pampatigil ng dumi, ito po. Ito yung ginamit ko, Doc Lisa. Dati ginagamit ko lagi yung loperamide, yung mga Imodium, Lomotil. Pero ayon sa mga gastroenterologist ko, tinatawagan ko yung mga expert yung mga gastro. Sabi nila, mas maganda daw to. Racecadotril, itong Hidrasec. Pakita ko. I think over the counter siya. Ito. Okay, 100 milligrams, 3 times a day. Pero ako, 2 times a day lang ginamit ko. Umaga, tsaka nung mga hapon. Ginagawa ko kasi mas mababa konti ang dosis. Bakit mas mababa gusto kong dosis? Hindi naman ganun kalala yung diarrhea. Baka may side effect. At least mas konti ninom mo, mas konti side effect. Pero so far, okay naman siya. Ito daw kasing Hidrasec para siyang anti-secretory. Ibig sabihin, yung bituka mo, ang daming nilalabas na tubig. Diba? Ang daming nilalabas na tubig, binabawasan niya yung pag-secrete ng tubig. Yung mga Imodium, yung mga loperamide, ang problem doon, pinapabagal lang niya yung galaw ng bituka. Pinapabagal niya yung galaw. Kaya sabi nila may danger pag sobrang bagal ang galaw, mamaya hindi na gumalaw o mamaya mag-ipon yung dumi doon. Pero dati naman eh, yun naman ang ginagamit natin. So pwede yon, pwede rin itong Hidrasec na payo nung gastro ko. Tinawagan ko siya. So yan ah, saging, ORS, na talaga pampabuhay natin to. At syempre, pag nagtatae, hinang-hina ka talaga, di ba? Hinang-hina. So magpapahinga. So pahinga lang, absent muna, higa-higa lang muna. Dahan-dahan sa paglalakad. Minsan parang walang lakas yung paa. Yung sa akin nga, may konting, parang nangingimay konti. Nangingimay yung kamay ko noon. So, ano lang, pahinga lang. Kasi kailangan mo labanan eh. Habang dumudumi ka, iinom ka ng maraming ORS kasi wala naman tayo sa ospital. Pero sa mga bata, sa mga baby nagtatae na hindi makainom, isusweruhan natin. Ito rin naman ang laman ng swero. Tapos, kailan iinom ng antibiotic o ibang gamot? Ang senyales na binabantayan ng doktor kung may lagnat. Palagay natin, lagnat mo 38 degrees. Tapos nagtatae. So, baka bacterial yon. Doon binibigyan ng antibiotic. Pero hindi rin basta-basta. Tatanong niyo sa doktor ninyo. Pag ang dumi nyo may dugo, Pag may dugo, baka amoeba o mga ibang bakterya, yun, minsan binibigyan din ng mga gamot. At maliligo, magpupunas. Eh, minsan, pag may diarrhea ka na, hindi ka na maliligo eh. Ako, punas-punas lang. At syempre, maghuhugas ng kamay. Hindi mo masabi kung anong bakterya yon. O baka virus lang, dapat hugas ka ng kamay. Kasi mamaya mahawa mo yung ibang tao. Hindi natin masabi. At kung magtatae po kayo, lagi nyo iisipin ano yung dahilan. Ha? Ano yung dahilan? Sa akin, kadalasan yung dahilan po, mga 8 hours to siguro 12 hours ago. Kung nagtae ka ng ngayong oras, isipin mo ano yung kinain mo nung kagabi, nung umaga, mga between 8 hours, minsan up to 24 hours kung ano kinain mo. Eh ako may kinain, ano bang binili mo, Doc Lisa? <laughs> Rellenong bangus. So, rellenong bangus, healthy sana. Kaya lang parang medyo hilaw yung kamatis. Eh, okay naman yung kamatis, pero hindi mo masabi eh. Medyo hindi ganun kaluto yung tiyan ng bangus. Eh, kala ko okay naman. May kinain din akong suman, medyo hilaw din yung suman. Hindi ko alam kung ano doon. Baka yung suman o baka yung kamatis. Tatanungin nyo rin po kung sino sa kasamahan nyo kumain nun. Kung nagtae din ba siya. Diba? Kaya iingat na tayo. At yung mga pagkain kasi, dapat mga, sabi sa libro, 2 oras lang dapat nakahain yung pagkain eh. Pag hindi mo kinain, lagay mo agad sa refrigerator, palamigin. Kung hindi, dadami na yung bakterya, masisira na yan, mapapanis na yan. Eh sa Pilipinas, mas mainit ang panahon. Kahit malamig ang panahon dito sa atin minsan, mainit pa rin yan compared sa ibang bansa. Kaya napakabilis masira ang pagkain, lagi tayo nagtatae. So hanapin yung culprit na pagkain at iwasan yan. Sa blood test, last time nagpa-blood test din. Hindi pala blood test, stool exam. Papacheck nyo ang dumi ninyo kung duda kayong may dugo o talagang matindi o hirap na hirap na kayo. Ang test, papa-stool exam, pwede rin papa-stool culture. Dalawa yun eh, stool exam tsaka stool culture. Pinapatubo kung anong mikrobyo tutubo sa stool exam. Sa pagkain, alam ko wala kayong gana kumain, di ba? Nagtatae. Iba gusto pumayat, nagtatae naman. Pero pipilitin nyo pa rin kumain konti. Kain ng kanin, konting ulam, na safe. Iwas muna sa mga gatas. Kung gatas kasi, Baka lalo magtae. So, tandaan po, ang pagtatae ay nakamamatay. Delikado, ha? So, sa bata, deadly yan. Pag nakita nyo na dehydrate na, hindi na siya umiinom yung baby, dadalhin nyo na sa ospital. Sa matanda, deadly din. Ha? Like ako, hindi naman tayo pag lampas 40 years old ka na. Kasi syempre, pag mas matanda, mas may sakit. Baka yung iba may sakit na sa puso. Tapos magloloko yung sodium, potassium sa katawan. Baka magloko yung tibok ng puso. Hindi kayanin ng katawan. So sana nakatulong tips ko sa inyo. Ito lang ang pampabuhay natin. ORS, konting gamot, at saging. At bukod dito, marami rin tubig. Ang dami ng ORS depende sa dami ng pagdumi nyo. Pwedeng kahit ilan ang inumin nyo nito. Pero kung ang tingin nyo, 4 na baso ang dinumi nyo sa buong araw, dapat 4 na ganito rin. O sobrahan nyo pa, dagdag isa, 5 ganito. So yan po panlaban natin sa pagtatae, which is very common sa Pilipinas. At ingat na po sa pagluto. Doon na tayo sa mga safe na pagkain. Kung duda kayo na may sira yung pagkain, huwag niyo na lang kainin. Delikado, ha? Lalo na yung may gata, may mga mayonnaise na matagal na nakahain. Duda na tayo minsan pag ganun eh. Okay? Sana po nakatulong tong video ko sa inyo po. God bless po. Like and share po.